Good morning, mga kalaki! 8 a.m. na po. Syempre po ngayon naman po ay May 13. Ayan, mga kalaki. Wala po ba kayong gagawin ngayon? Manood po kayo ng vlog namin. Mamimigay po ako ng mga 3-digit lucky numbers para po sa mga nag-aabang po sa atin na mahihilig pong tumaya dyan sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Ito na po ang 3-digit lucky numbers nyo ngayon pong May 13 po ng alas 8 ng umaga. Umpisahan po natin sa Saudi, 891. Sa Japan, 374. Sa Italy, 662. Sa Germany, 131. Sa Korea, 854. Sa Texas, 220. Sa China, 138. Singapore, 942. Dubai, 783. Malaysia, 268. Taiwan, 779. Thailand, 155. Philippines, 304. Sa India, 772. New Zealand, 681. Australia, 240. Mexico, 139. Canada, 884. Greece, 277. Israel, 715. Las Vegas, 237. Alaska, 133. Saudi, 240. Japan, 811. Italy, 690. Germany, 773. Korea, 228. Ayan po, mga kalaki.